Iniimbestigahan naman ngayon ng Agriculture Department ang napaulat na paglilihis ng mga smuggled agricultural product. Nagbabalik si Clazel Pardilla.
Binabaon sa lupa o di kaya ay nilalagay sa incinerator. Ganito raw dapat ang mangyari sa mga nakukumpiskang smuggled agricultural products. Pero ayon sa isang source ng PTV News, may diversion umanong nangyayari. Ang dapat sinisira at itinatapon na ilegal na produkto sa mga anti-agricultural smuggling operation, ibinebenta umano pabalik sa may-ari. Iniimbestigahan na ito ng Department of Agriculture at tinututukan ng issue.
That is our initial findings. Pero from as far as the last few months na kinokondemn are concerned, lahat naman na na-condemn ng properly with the na nakatutok na ating enforcement unit. So far ngayon wala akong alam masyado na nangyayaring gano'n.
Ayon sa Samahang Industriya ng Agrikultura, hindi na bago ang ganitong modus.
Yung mga product na meat, no? May reported na ganun nangyayari. So it's expired or not for human consumption na. Tapos pinabalik. Hindi masyadong properly handled itong mga produkto. Kung recycle ito, pwedeng mapunta sa market yan.
Sa ika-6 na Private Sector Advisory Council Agriculture Sector Group meeting sa Malacañang, iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagpapalakas sa mga anti-smuggling measures. Nais si Secretary Tiu Laurel na magtayo ng condemnation facility para maitapon ng maayos ang mga smuggled agri-products.
Mas maganda na ang D.A na ang mag-condemn ng lahat ng mga produktong nahuli sa pier na illegal at or malamang may sakit o mga contraband para wala nang kalokohan mangyari diyan.
Pinakamaganda yon dahil yung pagkapasok and nandyan ang BOC, nandyan ang D.A. And ito is kung illegally na pumasok, dapat diretso na sa site, no? Para at least makondemn itong mga produktong ito nasa within the area. Mas madaling i-monitor.
Karaniwang kinukumpiska ang mga produkto na galing sa mga bansang may African swine fever, bird flu o may outbreak ng sakit dahil banta ito sa kalusugan ng tao o panganib sa sektor ng agrikultura. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.